Nakamotorsiklo nakasunod ng tricycle. Naglabas ng baril ang angkas nito.
Nadapa ang rider at pumailalim ang ulo sa gulong ng truck.
Isang patay at dalawa sugatan sa aksidente ng motorsiklo sa Taguig.
Kabilis ang takbo ng motor, lula ng mga biktima.
Tapos pagbabarilin ng riding in tandem.
Nag-counterflow at naaksidente sa Skyway.
Disgrasya naman sa kalsada, sumemplang at bumangga sa kotse ang isang rider na dumaan sa EDSA busway.
May dumating na riding in tandem at saka pinagbabaril ang nakapulang lalaki. Hindi pa nakontento ang angkas na suspect.
Nagsalpukan ng dalawang motorsiklo sa isang intersection sa mga
Malaki ang pasalamat niya na wala siyang malalang pinsala na tinamo maliban sa bugbog sa balikat.
Tumilapon ang parehong rider. Naganap ang aksidente habang
Pag-iingat sa daan. Ito ang pangunahing hangad ng inyong kapulisan.
Taon-taon dumarami ang sasakyan at motorsiklo sa ating mga daan at kalsada. Pataas rin ang mga aksidente at krimen gamit ang anumang klaseng sasakyan. Ayon sa datos mula sa inyong kapulisan at Kagawaran ng Pangkalusugan ngayong 2024, mula Enero hanggang Mayo, mayroon ng halos higit 4,000 aksidente at paglabag at pangunahing sangkot sa mga aksidente at paglabag ang mga motorsiklo. Dagdag pa rito ang naglipa ng krimen na kinasangkutan ng mga sospek na di motorsiklo dahil sa mas mabilis itong magamit bilang getaway vehicle ng mga kriminal. Kaya naman, mas madalas natin makita ang mga motorsiklo na pinapahinto upang sumailalim sa checkpoint. Ngunit makakaasa kayo na maging ang mga nagmamaneho ng mga kotse at iba pang four wheels na mga sasakyan ay kasali rin sa mga isinagawang pagsisiyasat ng mga kapulisan. Narito ang ilang paalala kapag madaan sa isang checkpoint.
28, 28. Ikaw rin siya, sir? Okay, sir. Salamat, sir. Ingat biyahe.
Ang team leader ng checkpoint ay dapat police lieutenant o tinyente ng AFP pataas. Nakasuot ng tama at kumpletong uniporme ang tauhan ng checkpoint. Dapat may nakapaskil na palatandaan, may sukat na 3 by 4 feet at may malinaw na tanda dito. Ang tanda sa paskil ay dapat malinaw at malaking letra. Dapat may nakikitang sasakyang markado ng AFP or PNP. Mga dapat tandaan ng mga motorista kung magagawi sa checkpoint. Dahan-dahan na huminto sa isang checkpoint kung nakasasakyan, ibaba ang windshield at kung nakamotor naman, buksan ang helmet. Tandaan na maging mahinahon at laging ihanda ang sumusunod na mga dokumento: rehistro ng sasakyan, driver's license.
Pangalan mo? Pedro.
Ay, unsa ka? Sige. Boss, diyan sa bala ha. Ingat sa biyahe.
Hindi ito diskriminasyon. Ang gusto lang ng pulis, ligtas ka.